Hello mga ka-BCmind. So ngayon may i-check tayo na speaker. So ang issue nito ay yung tweeter na hindi gagana yung tweeter. So sa pagtingin natin, yan, ang tweeter ay nalagyan ng capacitor at resistor. So napipigilan dito ang tunog ng tweeter. So ang gagawin natin dyan, so lagyan lang natin ng capacitor yung isang linya para gagana itong tweeter na ito. Ang purpose ng capacitor nito ay pinipigilan lang or pinago para magbago yung tunog ng tweeter. At isa pa, para hindi masunog yung ating tweeter kasi malaki yung amplifier. So tulad nito, isang tweeter, so kailangan may mylar na ilagay natin para hindi masunog yung tweeter. So napakalaki yung mga speaker nito. Yan. So kailangan natin na lagyan ng ceramic condenser or bilong yan sa capacitor. So kung may ideya din kayo sa mga electronics sound system, paki-share naman sa comment section. Okay, bye bye mga ka-BCmind.